Isipin mo, sa isang sandali na ikaw ay nasa bingit ng hindi alam kung saan ang buhay na ating kilala ay malapit ng maglaho. Ano ang nangyayari sa napakalim ng sandaling ito? Ano ang nakikita ng mga mata? Ano ang nararamdaman ng puso? At ano ang nararanasan ng kaluluwa? Ngayon, ating sisiyasatin ang isang misteryo na matagal nang nagugulo sa sangkatauhan, ang kamatayan. Batay sa mga ulat ng mga karanasan sa malapit sa kamatayan at malalim na mga interpretasyon ng Biblia, ating susuriin ang mga pangitaing ito na lumalampas sa pisikal at sumisisid sa espiritual na may matibay na layunin upang magnilay-nilay sa ating buhay. At higit pa, ating tatalakayin kung paano ang mga sandaling ito ay lubos na nauugnay sa banal na kasulatan, ang salita ng Diyos, at tuklasin kung ano ang sinasabi nito sa atin tungkol sa kamatayan at kung bakit nangyayari ang mga ganitong pangyayari sa natatanging sandaling ito. Samahan mo ako at maghanda kang sumisid ng ilang minuto sa mundo ng espiritual, at kung ikaw ay nakaranas o may kakilala na nakaranas ng ilan sa mga karanasan na ating tatalakayin, ibahagi mo ito sa amin dito sa mga komento. Maraming tao na nakaranas ng ganitong mga karanasan ang naglalarawan ng isang bagay na kamangha-mangha at misteryoso, ang pakiramdam ng pagtingin sa kanilang sariling katawan mula sa itaas. Para bang sa isang maikling sandali, ang kanilang kamalayan ay humiwalay sa pisikal na katawan na nagpapahintulot sa kanila na tumingin pababa at makita ang kanilang sarili na parang isang tagamasid malayo sa sariling pagdurusa. Ang mga ulat na ito, kahit na parang mula sa isang pelikula, ay mas karaniwan kaysa sa inaakala. At taliwas sa iniisip ng marami, ang karanasang ito ay hindi lamang isang modernong kababalaghan. Ito ay may kaugnayan sa mga pahina ng kasulatan, partikular sa Ecclesiastes Kabanata 12, Talata 7 na nagsasabing, "At ang alabok ay bumalik sa lupa gaya ng dati, at ang espiritu ay bumalik sa Diyos na nagbigay sa kaniya." Ang talatang ito ay nagbibigay sa atin ng malalim na pananaw tungkol sa dalawahang kalikasan ng tao, katawan at espiritu na pinagsama sa isang panahon, ngunit sa huli ay nilalayong maghiwalay. Para bang sa isang sandali, ang espiritu ay handa nang bumalik sa kanyang maylalang, ngunit tinawag pabalik sa buhay na nag-iiwan ng katawan at espiritu na muling nagkakaisa. Ang pangalawang bagay na madalas iniuulat ng maraming tao ay isang bagay na labis na nakakaganyak at puno ng kahulugan, ang makita ang mga mahal sa buhay na nauna ng pumanaw.
Isipin mong nasa hangganan ka ng buhay at kamatayan at bigla mong makikita ang mga mahal mo sa buhay na nauna ng lumisan. Marami ang naglalarawan sa mga karanasang ito bilang mga pambihirang tagpo, kung saan nakikita nila ang mga magulang, kapatid, lolo't lola o mga kaibigan na nauna ng pumanaw, na naghihintay para sa kanila na parang nariyan upang salubungin sila sa isang bagong paglalakbay. Ang mga ulat na ito ay labis na nakakaantig at para sa marami, ito ay isang kumpirmasyon ng isang bagay na itinuturo sa atin ng Biblia. Sa Lucas Kabanata 16, talata 22, makikita natin ang isang kwento na ibinahagi sa atin ni Jesus tungkol kay Lazaro ang pulubi na nang siya'y namatay ay nakaranas ng isang kamanghamanghang bagay. Nang mamatay si Lazaro, siya ay dinala ng mga anghel sa sinapupunan ni Abraham, isang lugar ng kaginhawaan at kapayapaan na inilalaan para sa mga matuwid. Ang larawang ito ay puno ng kahulugan dahil hindi lamang ipinapakita nito na si Lazaro ay dinala sa isang lugar ng kapahingahan, kundi pati na rin na hindi siya nag-iisa. Ipinapahiwatig ng Biblia na ang mga namatay sa Panginoon ay kasama niya at maaari nga silang naghihintay na salubungin tayo kapag dumating na ang ating oras na tumawid patungo sa walang hanggan. Pagkatapos tayo na nabubuhay at nananatili ay aagawin kasama nila sa mga ulap upang salubungin ang Panginoon sa hangin. At sa gayon ay makakasama natin ang Panginoon magpakailanman. Unang Tesalonika Kabanata 4, talata 17. At oo, maaari pang maging mas malalim ang lahat ng nakita natin hanggang ngayon sa ikatlo na isang pagsasariwa ng ating mga buhay. Para bang sa sandaling iyon ng paglipat sa pagitan ng buhay at kamatayan, ang buong pagkatao ay dumadaan sa harap ng iyong mga mata na parang isang pelikula. Bawat sandali mula sa pagkabata hanggang sa pinakahuling araw ay muling binabalikan na may nakakagulat na kalinawan. Ang mga mabuti at masamang desisyon, ang mga kaligayahan, kalungkutan, at kahit ang mga sandaling tila walang halaga ay nagkakaroon ng bagong kahulugan. Sa Biblia, palagi tayong pinaalalahanan tungkol sa kahalagahan ng ating mga gawa at sa responsibilidad na mayroon tayo sa harap ng Diyos. Sa Roma Kabanata 14, talata 12, sinabi ni Apostol Pablo, "Kaya't ang bawat isa sa atin ay magbibigay sulit ng kaniyang sarili sa Diyos." Itinuturo sa atin nito na ang bawat pagpili na ginagawa natin sa buhay ay susuriin at tayo ay magbibigay sulit sa kung paano tayo namuhay.
Ang ideya ng pagbibigay sulit sa Diyos ay hindi nag-iisa. Sa Ikalawang Korinto, Kabanata 5, Talata 10, pinatitibay ni Pablo ang katotohanang ito, sapagkat tayong lahat ay dapat humarap sa hukuman ni Kristo upang ang bawat isa ay tumanggap ng naaayon sa ginawa niya sa pamamagitan ng katawan, maging mabuti o masama. Ngayon, isipin na sa iyong kamatayan, muling binabalikan mo ang bawat isa sa mga gawaing ito sa isang iglap. Malinaw na nakikita kung paano ang bawat desisyon ay nakaapekto hindi lamang sa iyong buhay, kundi pati na rin sa buhay ng iba. Ito ay isang sandali ng ganap na kalinawan kung saan nauunawaan ang tunay na epekto ng bawat pagpili. Ang hindi lamang ito tungkol sa pag-alala, kundi tungkol sa pag-unawa sa walang hanggang bigat ng bawat salita, gawa at kaisipan. At sa sandaling ito na lubhang makahulugan, isang bagay na hindi naiintindihan ng maraming tao habang buhay pa ang nangyayari. Sandali ng kamatayan, isang katotohanan ang nagiging hindi maiiwasang malinaw. Ang mga bagay na material ay nawawalan ng ganap na kahalagahan at nauunawaan natin ang tunay na layunin ng buhay. Ang lahat ng ating inipon sa buong buhay, pera, ari-arian, mga luho, lahat ng ito ay nagiging walang halaga sa harap ng katotohanan ng kamatayan. Ito ay isang sandali kung saan muling inaayos ang mga prioridad at ang mga kayamanang makamundo na lubos na pinahahalagahan noong buhay pa ay nagpapakita ng kanilang tunay na panandaliang likas. Ang pagtalikod sa mga bagay na material na malinaw na makikita sa oras ng kamatayan ay lubos na kaayon ng mga aral ng Biblia. Si Jesus sa kanyang karunungan ay nagbabala sa atin tungkol sa kawalang saysay ng pag-ipon ng mga kayamanan sa lupa. Sa Mateo Kabanata 6, talata 19 at 20, tinuturuan niya tayo. Huwag kayong mag-impok ng mga kayamanan sa lupa, na dito'y kinakain ng tanga at kalawang, at dito'y nanakaw ng mga magnanakaw, kundi mag-impok kayo ng mga kayamanan sa langit, na doo'y hindi kinakain ng tanga at kalawang, at hindi nanakaw ng mga magnanakaw. Ang mga salitang ito ni Jesus ay nag-aanyaya sa atin na magmuni-muni tungkol sa tunay na halaga ng mga bagay. Ano ba talaga ang mahalaga? Ito ang tanong na sumisibol ng malakas sa sandali ng kamatayan. Oo, ang pera at ari-arian ay mahalaga at bahagi ng ating buhay, at kailangan natin ang mga ito para sa kalidad ng buhay. Ngunit dapat ba itong mauna sa lahat?
pati sa Diyos? Sa pagtatapos ng buhay, kapag tayo ay malapit ng lisanin ang mundong ito, napagtatanto natin na ang mga bagay na material, gaano man kahalaga sa atin, ay hindi natin madadala. Gaya ng sinabi ni Apostol Pablo sa 1 Timoteo Kabanata 6, Talata 7, sapagkat wala tayong dinala sa sanlibutan at maliwanag na wala rin tayong madadala mula rito. Sa oras na iyon, ang tunay na nananatili ay ang epekto na nagawa natin sa iba, ang mga relasyon na itinayo natin, at ang pananampalatayang ating pinalago. Ang pagtalikod sa mga bagay na material sa sandali ng kamatayan ay isang makapangyarihang paalala na ang ating tunay na yaman ay hindi sa mga bagay na ating pagmamay-ari, kundi sa kalagayan ng ating puso at sa ating relasyon sa Diyos. Ang pagdalaw sa mga panaginip ng mga buhay na tao upang magpaalam ay ang ikalima at isa pang kwento na matagal nang ibinabahagi ng marami. Ang mga taong nawalan ng mahal sa buhay ay nagsasabi na kaagad pagkatapos ng pagkamatay, sila ay nagkaroon ng matinding panaginip kung saan dumating ang kanilang mga yumaong mahal sa buhay upang magpaalam, magbigay ng mensahe ng kapayapaan o magdala ng kaaliwan. Bagaman hindi direktang binabanggit ng Biblia ang mga pamamaalam sa pamamagitan ng panaginip, makikita natin ang kahalagahan na ibinibigay ng Diyos sa mga panaginip sa mga mahahalagang sandali. Sa Genesis Kabanata 41, halimbawa, ibinunyag ng Diyos sa Faraon sa pamamagitan ng mga panaginip ang hinaharap ng kanyang bansa na naghahanda ng daan para kay Jose na ipaliwanag ang mga panaginip at iligtas ang Ehipto mula sa gutom. Ngayon, sa pag-iisip sa fenomeno na ito ng pamamaalam sa mga panaginip, posibleng maunawaan ito bilang isang paraan ng Diyos upang magdala ng kaaliwan sa mga nagdadalamhati dahil sa pagkawala ng isang mahal sa buhay. Ginamit na niya ang mga panaginip upang maghatid ng mga tagubilin at propesya tulad ng nakikita natin sa mga kasulatan. Kaya bakit hindi niya magagamit ang mga panaginip upang payagan ang isang huling pamamaalam sa pagitan ng mga mahal sa buhay? Sa huli, sa mga Awit Kabanata 34, talata 18, nakasulat, "Ang Panginoon ay malapit sa mga may pusong wasak at inililigtas ang mga may espiritong nagsisisi." Ang ika-anim na bagay na nakikita ng mga tao ay isang matinding liwanag. Isa ito sa mga karanasang madalas iulat.
Ang liwanag na ito, na inilarawan bilang maliwanag at nag-aanyaya, ay madalas na ipinapakahulugan bilang presensya ng Diyos na nag-aalok ng isang pakiramdam ng kapayapaan at katiwasayan na lumalampas sa ating pang-unawa. Ibinibigay ng Biblia ang pundasyon para sa interpretasyong ito sa Unang Juan Kabanata 1, talata 5, kung saan nakasulat, "Ang Diyos ay ilaw at sa Kanya ay walang kadiliman." Dito, ang ilaw ay hindi lamang isang pisikal na kababalaghan, kundi isang pagpapakita ng mismong banal na diwa, isang simbolo ng kalinisan, kabanalan at presensya ng Diyos. Para sa mga nag-ulat ng karanasang ito, ang liwanag ay hindi lamang isang bagay na kanilang nakikita, kundi isang bagay na kanilang nararamdaman ng malalim. Para bang binalot sila ng liwanag na ito, nagdadala ng isang pakiramdam ng walang kondisyong pag-ibig at pag-aalaga. Sa maraming ulat, inilalarawan ng mga tao na sila ay hinahatak ng liwanag na ito, na para bang ginagabayan sila nito patungo sa isang lugar ng kapayapaan at pahinga. At isa sa mga pinakamagandang bagay na maaaring makita ng sinuman, ang langit. Maraming tao ang tumutukoy dito bilang ang pananaw ng kabilang buhay na inilarawan bilang isang lugar ng kapayapaan at hindi maipaliwanag na kagandahan. Ang kapaligirang ito na higit pa sa anumang kilala natin sa buhay dito sa lupa ay madalas na ipinapakahulugan bilang isang sulyap sa langit, isang lugar kung saan walang sakit, paghihirap o kalungkutan, kundi tanging kagalakan at katahimikan. Ang Biblia ay sumasang-ayon sa mga paglalarawang ito sa Apokalipsis, Kabanata 21, Talata 4, kung saan nakasulat, "At papahirin ng Diyos ang bawat luha sa kanilang mga mata at hindi na magkakaroon ng kamatayan, hindi na magkakaroon pa ng pagluluksa o ng pag-iyak o ng hirap paman, ang mga dating bagay ay lumipas na." Ang talatang ito ay sumasalamin sa diwa ng kung ano ang nararanasan ng marami kapag nakikita nila ang kabilang buhay, isang lugar kung saan ang mga sakit at paghihirap ng buhay dito sa lupa ay naglalaho, nagiging daan sa isang walang hanggang kapayapaan. Ang mga pangitain na ito ay hindi lamang nagdadala ng kaaliwan, kundi pati na rin ng isang malalim na pag-asa na pinagtitibay ang pangako ng Biblia na ang langit ay isang lugar ng pahinga at kagalakan inihanda ng Diyos para sa mga nagmamahal sa Kanya. At ang mga huling bagay, at marahil ang pinakamalalim sa lahat, ay ang simpleng pagnanais na nasa puso ng bawat tao, ang makilala ang ating lumikha at maunawaan ang layunin ng ating buong pag-iral. Ang makilala ang Diyos sa kanyang kabuuan, maramdaman ang kanyang presensya sa isang direktang at ganap na paraan ay ang sukdulan ng ating paglalakbay.
Parang ang buong buhay natin, kasama ang mga kagalakan, sakit, mga tanong at mga paghahanap, ay humahantong sa atin sa sandaling ito. Sa katunayan, tayo ay nilikha ng Diyos at mayroong isang bagay sa ating kaluluwa na nagnanais bumalik sa Kanya, ang pinagmulan ng lahat ng buhay. Isipin, pagkatapos ng lahat ng mga hamon, lahat ng mga aral at lahat ng mga sandali ng ating buhay, sa wakas ay humarap sa Kanya na lumikha sa atin, na nakakilala sa atin bago pa tayo ipaglihi. Gaya ng sinasabi ng salmista sa mga Awit Kabanata 139, talata 13, sapagkat ikaw ang lumikha ng aking mga lamang loob, iyong tinahi ako sa bahay bata ng aking ina. Ang pagnanais na makilala ang Diyos ay nakaukit sa ating kaluluwa, isang marka ng lumikha sa bawat isa sa atin, kaya't sa huli ang ganap na pagkakilala sa Diyos ay ang katuparan ng lahat ng ating hinahanap. Ang hangaring ito na makasama ang Diyos, na makilala siya ng lubos, ay isang bagay na higit pa sa mga salita. Ito ay ang ating kaluluwa na sumisigaw para sa kanyang pinagmulan, tulad ng mga anak na umuuwi pagkatapos ng isang mahabang paglalakbay. Ipinapangako ng Biblia ang pagkikitang ito sa Apokalipsis Kabanata 21, mga talata 3 at 4, kung saan ang Diyos ay mananahan kasama ng kanyang bayan, papahirin ang bawat luha, aalisin ang lahat ng sakit at paghihirap, at tayo'y tatanggapin sa kanyang walang hanggang pagmamahal. Kaya sa sandali ng kamatayan, kapag ang lahat ng mga bagay sa mundong ito ay nawalan ng halaga at kahulugan, ang natitira ay ang pagnanais na makasama ang Diyos, na makilala siya kung sino siya talaga. Ito ang katuparan ng ating pagkakalikha, ang katuparan ng layunin kung bakit tayo nilikha. Ang buhay ay maaaring magdala sa atin sa magulong mga landas, ngunit palaging naroon ang banal na atraksyon na humihila sa atin pabalik, na nagpapaalala sa atin kung saan tayo nagmula at kung saan tayo nakatakdang pumunta. At kapag sa wakas ay dumating na tayo sa pagkikitang ito, lahat ng bagay ay magkakaroon ng kahulugan. Ang pagkakilala sa Diyos ng lubusan ay higit pa sa isang simpleng hangarin. Ito ang huling layunin ng ating pag-iral. Dito natatagpuan ang kapahingahan ng ating kaluluwa, ang lugar kung saan ang lahat ng ating mga pagnanasa ay natutugunan. Ito ang pagbabalik sa lumikha, kung saan pagkatapos ng isang buong buhay ng paghahanap, sa wakas tayo ay nagiging buo, namumuhay sa liwanag at pagmamahal ng Diyos magpakailanman. Ang layunin ng video na ito ay upang ipakita sa iyo ang kahalagahan ng pagninilay sa iyong buhay at ipakita na tayo ay narito lamang pansamantala at wala ng iba pa.
Ang talagang mahalaga ay ilagay ang Diyos sa unang lugar sa ating mga buhay. Datapwat hanapin muna ang kaharian ng Diyos at ang kaniyang katuwiran at ang lahat ng mga bagay na ito ay idaragdag sa inyo. Umaasa akong naintindihan mo ito. Pindutin ang video na lumalabas sa iyong screen upang manood ng isa pang makabuluhang nilalaman. Isang malaking yakap at naway pagpalain ka ng Diyos.